Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya, ay kasalukuyan nga na nagpe-prepare ang lahat para sa birthday celebration ni Kuya Jomar. Nakilala nga rin ni KALINGAP RAB at ng buong Kalingap team ang kapatid ni Kuya Jomar na talaga namang kamukhang kamukha niya. Kompleto din kasi ang mga mahalagang tao doon sa celebration na yon dahil talagang pinaghandaan yon ng buong Kalingap, mga fans at lalong-lalo na ng mga sponsors na nagmamahal sa kanila.
Isa na lang, ano? Ayan po. Happy birthday, Papa Joms from Team Jomcar UAE. Dalawa, akala ko. Tatlo yan. May isa pa dun. Grabe. Ayan po si Kuya Gilo. Ano Kuya Gilo yung putahe mo?
Ihaw tayo ng bangos, G.
Bangos.
Para ganyan tayo ng
Oo, magaling yun si Kuya Gilo. Mga ano, mga ihaw.
Sausawan. Sausawan natin sa ihaw.
Joms, kapatid mo? Kamukha mo?
Ito po si Joel. Tara, ano? Si Bitoy po.
Pangalan?
Joel ako.
Bro, Joel. Ay, nakita ko na, oh.
Ayun yung kasama natin sa ano, pag ano. Tapos ito po yung kapatid ko po to.
Sila. Kapatid mo rin? Ay, grabe.
Oo, si Bons, meron Bons.
Hi.
Si Kuya Rab mo.
Okay.
Tapos si Kay,
Kapatid mo rin?
jowa ni ano, Joel ni Joel.
Ah, okay.
Tapos yun, ano ni, ano, kapatid po ni Jam, yung barkada.
Tapos, ah, ito si ano, oo. Tapos sila, no?
Si Yun ang barkada ko si Jam.
Ayan.
Tapos po bro, supporters po yung opo.
Ah, supporters pala, si Tita.
Tita De, Mami De.
Mami Dems.
Opo po. Mami Dem, si Kalingap Rab po.
Hi po, Mami Dems. <laughs> Hawak nga bro.
Magandang gabi po.
Bless po, Mami Dems.
Ay, galing kami po sa ano, Mindanao.
Sino pong kasama niyo po?
Yung granddaughter ko, tapos yung pamangkin.
Nandito po sila.
O, nandito sila.
Ah, okay. Ba't nandito po kayo? Baka
Hindi. Kasi nagustuhan namin yung vlog niyo.
Oh. Wala po kayong kamag-anak dito sa Bicol dahil talaga nagpunta kayo dito.
Wala.
Wow, grabe.
Opo.
Kaya nga bro eh.
Hindi papayag yung mga anak ko.
Oh, kaya nga, eh, nakagulat.
Tapos, oh, nag-ano kami, nag-video call ni Jomar.
Mm.
Sabi niya may sasakyan daw.
Opo.
Mag-ano sa amin, tapos may magsama pa.
Mm.
Yun nga, yung mga anak ko, papayag niya.
Wow.
Kasi gustuhan ko.
Opo. Salamat po sa support niyo sa Jomcar.
Kasi ako palagi akong punta. Yes, Mindanao lang po. Pero palagi akong magpunta sa ibang bansa.
Okay po. Welcome po kayo dito anytime.
Singapore. <laughs> Balik ako dito basta mag-wedding na.
Sabi lang po. Opo.
<laughs> Sana magkatuluyan.
Mm.
Kasi magninang ako.
Opo.
<laughs>
Dapat sagutin na.
Ang dami niyo na po.
Sagutin na po si Carla.
Hindi pa sinagot?
Hindi po nga eh.
Ay, mahirap.
<laughs> Mahirap na.
Huwag nang patagalin.
Malay niyo po pagkatapos ng bahay ni Carla.
Oo. Ah, hindi na lang magkatapos.
Joke lang.
Matapos man yun. Kahit hindi matapos.
Di ba kasi Carla?
Grabe at napakarami talaga nagmamahal kay Kuya Jomar at kay Ate Carla dahil meron nga silang sponsor na taga-ibang lugar pa at nagbiyahe ng napakaraming oras para lamang makita si Kuya Jomar at si Ate Carla. Ito nga mga sponsors na talaga namang mahal na mahal sila Ate Carla at Kuya Jomar. Kaya sobra din ang pasasalamat ni Ate Carla at Kuya Jomar sa mga tao na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa kanila.
Ay, may bibigay sa akin? Wow.
Okay po.
May bibigay daw si Tita.
Pang Ma'am Jack yung isa. Ah! Kasama.
Ay, grabe. Andito na po. Ay, thank you po.
Oh, natin.
Ala, dito na tayo. Buksan ko?
I-open mo, buksan mo. <laughs>
Thank you po, Tita. Uy!
Uy, grabe.
Pantalon. Ay, sa akin. Wow.
T-shirt ng Pagadian po.
Thank you po.
Oo, Pagadian yung sa ama.
Couple to. Tingin tayo.
Pagadian? Opo, kanina.
Ganda.
6:30 kami yung nag-alis. Tapos connecting flight. Inabot.
Ito na.
Ang diretso na po. Tapos bukas, uwi na kami.
Grabe talaga ang ano, support. Support ni Tita.
Kasi palagi ako nag-ano, punta kayo sa ano.
Talagang naabangan
Bago lang ako galing sa Singapore, sa Hong Kong.
Travel, travel na lang. Okay, dyan na sila Kuya Ban. O, tao na lang. Kaya tayo.
Ito hindi mo pinakita.
Uy, ang baby kong gwapo.
Papaya ko na si Kuya Brooks.
Ha? Ay, very good. Yan ang gusto ko sa'yo, ha?
Thank you po, thank you po.
May birthday to come.
Salamat po.
Happy birthday,
Ay, thank you po.
Walang tulong ko na
Mantika.
Happy birthday.
bawal.
Ilang taon ka na? Ah, talaga.
Paalis na sana natin.
Diba?
Hey, Pao.
Happy birthday to you!
Thank you.
Happy birthday to you!
Ay, si Kakay.
Wala.
Ay, wala si kasama si Kakay.
Nag-edit. Iniwan mo daw, hindi sumama.
Ha? <laughs> Iniwan ni JJ. Oh,
Ayun yung kamag-anak mo, baby namin, yung kapatid mo.
Kain tayo.
Ka.
Tara na, punta natin muna si
kahit tayo.
Ka. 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 Nabay, yung kapatid mo.
Mausok?
Mausok dyan?
Happy birthday. Magandang.
Guys! Guys! Hello tayo guys!
Tara guys, at alam kong gutom na ang lahat. Tara na po. Siguro ay start muna tayo with the prayer. Paunang tayo ni Kuya David Vlogs. Pray muna po tayo bago ang lahat.
Sige po, sama-sama po tayo manalangin. Lord, maraming
Bago nga mag-start ang handaan at kantahan para kay Kuya Jomar, ay syempre nagdasal muna ang lahat. Talagang nai-enjoy nga ito ni Kuya Jomar dahil planado ang lahat at napakaraming mga tao ang nag-effort para pasayahin siya. Syempre, nandun din talaga si Ate Carla dahil ito ang #1 supporter na nagmamahal kay Kuya Jomar.
Mantika.
Happy birthday. Ilang taon ka na?
Paalis na sana natin.
Paypal.
Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Ay, si Kakay.
Wala.
Ay, wala. Di kasama si Kakay.
Nag-edit. Iniwan mo daw. Hindi sumama.
<laughs> Iniwan ni JJ. Opo.
Yun yung kamag-anak mo, baby namin, yung kapatid mo.
Kain tayo. Tara na, punta natin muna si
Sabay, yung kapatid mo.
Mausok?
Happy birthday. Magandang
Guys! Guys! Hello tayo guys!
Tara guys, at alam kong gutom na ang lahat. Tara na po. Siguro ay start muna tayo with the prayer. Paunang tayo ni Kuya David Vlogs. Pray muna po tayo bago ang lahat.
Sige po, sama-sama po tayo manalangin. Lord, maraming po salamat sa gabing ito. Salamat sa oras na pinagkaloob mo sa amin para kami magtipon-tipon para sa kaarawan Jomar. At dalangin po namin na ang kasiyahan ay pagkaloob mo sa bawat isa at mabusog po ang lahat at mag-enjoy sa bonding na ito. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Next, opening remarks. Tawagan si Kuya Val para magsalita, ano? Kuya Val, salita ka dito.
Eh, sige lang. Okay. So, bago lahat, magandang gabi po. Itong event po ay bahagi lang po ng Kalingap. Kasi habang tumatagal, lalo gumaganda po programa po natin sa pagtulong at paglingap po. Kung ano natin yung litson sa ibang pagkain, kung yung pinaka-main goal natin, yung mission natin ay pagtulong ay mawala. Dapat po yung charity vlogs po ay nandiyan pa rin. At anong content natin, dapat yung Kalingap po ay huwag natin tanggalin. Ano, di ba? Kasi ito nagsimula ang Kalingap, yung tinawag na Kalingap, lingap sa mahihirap. Lahat ng mga, yung mga ano po, yung mga
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!